So tatalakayin natin at sasagutin natin sa isang pastor na no, isang S D A, ang tinutukoy ko si Pastor Bak- Bacalares.
Pangutana ko sa inyo, unsa nga ministry ang gihatag sa Dios kaninyo aron makaapil? Kay kanang paghatag sa kwarta alang sa buhat sa Ginoo, that is ministry.
So yung wallet daw ay dapat ordinahan. Kumusta na po kayo? At sana nasa mabuting kalagayan po kayo ngayong araw na ito. So tatalakayin natin at sasagutin natin. So apologetics time po tayo ngayon. At sasagutin natin yung punto sa isang pastor na uh, nag-viral yung kanyang ano, yung kanyang isa sa mga highlight. Ang tinutukoy ko si Pastor Bak- Bacalaris, no? Dahil ang wallet natin ay uordinahan. Uh, anong rason niya, theological reason niya, para yan sa ministry.
Pangutana ko sa inyo, unsa nga ministry ang gihatag sa Dios kaninyo aron makaapil?
So ano ba yung ministry na para sa'yo upang maka uh, sali ka sa ministry ng simbahan?
Kay kanang paghatag sa kwarta alang sa buhat sa Ginoo, that is ministry.
So yung pagbigay ng pera ay ministry din yan para sa gawain ng Diyos. Hmm, totoo naman.
Gusto ko niya kwarta na income sa Ginoo. Ipalit na ako ni Cox. Cox pa na? Niya, sugar. Diabetes ka, dili maayo. Halos na balatian, dili maayo. Sayang palit. Kay kanang kwarta nga gipakapin sa Ginoo sa imuha, dili na para sa Cox, para na sa ministry o daghan Adventista, wala na ibalo nga ang ilang pitaka kinahanglan ordinary sa Sa Ginoo.
So yung wallet daw ay dapat ordinahan, no, para sa ministry sa Diyos. So ano ba yung punto niya dito, mga kapatid? So kung ating uh, suriin yung mga doktrina nila, ang hindi nakasulat talaga sa Biblia, no?
Para sa ministry sa
Pati na yung
Diyos. So, ano ba yung
lagi lang silang nag uh, nag-highlight sa tithing, no? Uh, sa offering, no? Patungkol sa uh, pera lahat, no? Parang halos pera lahat. Merong advice sa atin si uh, Apostol uh, San Pablo, no? Sa um, sabi niya sa Dos Corinto chapter two verse seventeen, hindi kami tulad ng marami riyan na ginawang negosyo ang salat- salita ng Diyos para magkapera. So ulitin natin ha. Sabi ni Apostol San Pablo na natuklasan niya na merong mga tao na ginawa yung salita ng Diyos na negosyo para magkapera lang. So ito po yung advice ni San Pablo, no? Uh, sa ating lahat po ito, lalong-lalo na nasa simbahan. Hindi kami tulad ng marami riyan na ginawang negosyo ang salita ng Diyos para magkapera. Alam naming nakita kami ng Diyos. Kaya bilang mga mananampalataya ni Kristo at sugo ng Diyos, tapat naming ipinangaral ang kanyang salita. So dito mga kapatid, malinaw na malinaw ang advice ni Apostol San, San Pablo na hindi natin gamitin yung salita ng Diyos upang magkapera tayo. So laging hina-highlight nila yung ten percent. Kung nakita naman ninyo sa ating ating mga kapatid na mga pastor uh, na nagtatanong doon sa sa City Square, mga kapatid, lagi nilang ina-highlight yung ten percent. Uh, sino ba yung nagnakaw, lalo na na yun si Pastor Darwin Butlay. Nasabi niya, sino ba yung nagnakaw? Yung nag, hindi nagbigay ng ten percent o yung nagbigay? No. Sa point din na doon, obliged tayong magbigay ng ten percent.
Dahil ninakaw natin ang pera na yan ana, para sa Diyos. Well and good. Kung hindi naman naman natin mapigilan kung magbigay yung mga tao para sa simbahan, para sa proyekto, para sa ministry, at para sa evangelization, hindi natin mapigilan yung mga tao. Pero kung yan lang ang topic natin, lagi ng ten percent, pakonsensya, i-ordain ninyo yung pitaka ninyo. Just imagine, i-ordain yung pitaka ninyo. Bakit ba tayo nag, uh, laging hina-highlight yung, yung pera, no? At ipakonsensya pa sa mga membro ang patungkol dyan. So, meron naman tayong moral obligation sa simbahan. Pero, hindi dapat lagi na i-highlight natin yung ten percent na iyan. I-ordain pa na natin yung, yung ating wallet para makonsensya yung mga miyembro, no? Sabi ni Apostol San Pablo, hindi kami tulad ng marami riyan na ginawang negosyo ang salita ng Diyos para magkapera. Alam naming nakikita kami ng Diyos. Kaya bilang mga mananampalataya ni Kristo at sugo ng Diyos, dapat naming ipinangaral ang kanyang salita. Meron kang nang-invite sa atin, mga kapatid, uh, isang, isang parokya na, na nagulat niya ako eh. Dahil may registration sila. one thousand yung registration sa, sa Toko. Sa isang, hindi ko lang pangalanan ang lugar. At kung malate registration daw is one thousand three hundred. So, tinawagan ko yung organizer, pati na yung pare, na Father, paano yung mahihirap? Hindi makadalo. Hindi maka, makasali sa catechism ko, sa empowerment ko. So, yung ma-empower natin, yung mga mayayaman lang, yung may one thousand. So, dapat December sixth, nandun ako sa lugar nila. Pero tinanggihan ko talaga, hindi ako pupunta dyan. Dahil <clears throat> hindi naman mm, tayo nag-evangelize dahil, dahil sa pera. Para maka-accumulate tayo ng maraming pera. Hindi natin gagamitin yung, yung salita ng Diyos upang magkapera tayo. So, dapat open yan. Walang registration fee. At kung, at sabi sa akin ng pare na, Father, <clears throat> paano yan? Meron nang nakaregister. Mga two hundred, more than two hundred na sila. So, hindi ko yan problema, Father. Problema na ninyo yan. Dahil hindi talaga ako pupunta dyan kapag may registration. It should be free.
Para yung mga ordinaryong mga tao, yung mga walang pera, makarinig at ma-empower natin sa salita ng Diyos, mga kapatid. At sabi din ni Apostol Pablo, dapat yung mga leader, First Timoteo chapter three verse three, hindi siya dapat lasenggo. Ito po yung advice ni San Pablo sa atin. Hindi marahas, kundi mahinahon. So, ito talaga yung mga pastor o mga leader ng simbahan. Hindi siya dapat lasenggo, hindi lasenggo. Hindi marahas, kundi mahinahon. So, patient. Hindi paalaaway, no? Hindi laging nagsisimula <laughs> ng, ng gulo at hindi mukhang pera. So, malinaw na malinaw to. No. Merong nag-uh, accuse sa atin, mga kapatid, na hindi daw ako mag-entertain ng isang pulubi, isang mahirap, isang dukha, na, na magawa ng istorya sa atin. So, lahat ng mga bumabasok daw at ini-entertain ko yung may five thousand, <laughs> no? Each, no? At hindi yun uh, nagtagal dahil hindi naman yun totoo. Kaya tayo pa nagbigay ng mga uh, kailangan niya ng mga sacramentals. Hmm. Sabi ni San Pablo sa Tito chapter one verse seven, sapagkat kailangan maganda ang reputasyon ng isang namumuno. So maganda yung reputation niya. Bilang tagapangasiwa sa gawain ng Diyos, dapat ay hindi siya mayabang. No? Hindi mainit ang ulo, hindi lasinggo, hindi masagolero, at hindi gahaman sa pera. No? So, malinaw na malinaw po itong advice ni San Pablo sa ating lahat po. Walang exempted po dito. So, hindi dapat uh, i-highlight natin yung, i-ordain yung pitaka. Grabe naman yon, no? Para lang sa ministry ng Diyos. So, huwag niyong gamitin yung ministry ng Diyos para naman magkapera tayo. <clears throat> Gamitin natin ang salita ng Diyos para lalago talaga ang simbahan at madami pa yung ma-evangelize natin. Sabi din ni Santiago, mm, Apostol, itinago nyo lang ang mga pera nyo at hindi naman napapakinabangan. Sa huling araw, hatulan kayo sa impyerno dahil sa pera ninyo, hindi naman ginagamit sa kabutihan. Sayang lang ang mga itinago nyo dahil malapit na ang katapusan ng mundo. So, si San Pablo, uh, sa Santiago ay nag-highlight din sa kabutihan. Gamitin natin yung pera natin sa pagtulong ng mahihirap. Be generous, no? In to others para magagamit natin ito at marami tayong matutulungan po. So, hindi yan para sa sarili natin, kundi para yan sa buong simbahan po. Amen? So, ngayon, ang ating team, mga kapatid, ay dumadami na yung mga evangelizers natin. At meron tayong mga market evangelizers, no? At wala po yan, <laughs> no? Meron kaming nakita doon sa, ano, nagdadala pa ng, ano, ng sibot. Nangungulekta sa mga tao doon. Uh, sa merkado, hindi natin ginagawa yan. Yung evangelization natin, walang special collection doon. Sa market preaching natin, walang collection doon. Dahil, dahil maraming nangangaral ngayon, hindi dahil sa tunay na serbisyo, kundi sa sarili lamang nila na mga interest. Nandyan ba yan sa Biblia? Ah, malinaw na malinaw po, mga kapatid. At babasahin natin ang advice ni Apostol San Pablo sa Roma chapter sixteen verses seventeen hanggang mm, eighteen. Ito po ang nakasulat. Mga kapatid, mag-ingat kayo sa mga taong lumilikha ng pagkahati-hati at gumugulo sa pananampa- pananampalataya ninyo. Nangangaral sila laban sa mga aral na natanggap ninyo sa amin. Kaya iwasan ninyo sila. Sino ba ito? Yung mga laging umuusig sa mga aral ng ating simbahan po. Ano ang advice ni San Pablo? Mag-ingat kayo sa kanila. Kaya iwasan ninyo sila. So mga kapatid, yan ang advice ni Apostol San Pablo. Ang mga taong ganyan ay hindi naglilingkod sa Panginoong Hesu Kristo. So, mabigat to yung sinabi ni San Pablo, San Pablo. Ang mga taong ito, ganyan, ang mga taong ganyan ay hindi naglilingkod sa Panginoong Hesu Kristo. Hmm. Kundi sa sarili nilang hangarin, sila sumusunod.
So bakit na ginawa nila niyan? Dahil sa sarili nilang hangarin. Dinadaya nila ang mga kulang sa kaalaman. Sino ba ito mga kulang sa kaalaman? Kalimitan ay mga Katoliko. Oh, dinadaya nila ang mga kulang sa kaalaman sa pamamagitan ng mahuhusay at magaganda nilang pananalita. So, malinaw na malinaw dito mga kapatid. So, dinadaya nila yung mga kulang sa kaalaman sa pamagitan ng mata- matamis nila na mga salita, mga flowering words, mga kapatid. At nandito na po na yan ngayon, mga kapatid. So, mag-ingat po tayo. Lalong-lalo na sa mga kapatid natin. Kaya nga, uh, ating evangelize yung mga kapatid natin through social media para naman ma dahan-dahan. Oy, kisa na? Nay? Ha? Maniod to? Oy! Nag, nag-live pa ko. Nag-live pa ko, bro. Eh, excuse me muna ha. So yun mga kapatid, dinadaya natin. Dinadaya nila yung mga kulang sa kaalaman po. So, mag-ingat po tayo. So, ano ang dapat natin gawin? Dagdagan natin yung ating kaalaman. No? Dagdagan natin yung ating kaalaman. At mag, uh, uh, so, sa pamamagitan ng social media, makatulong po ito. At sa ating YouTube channel, kindly follow and subscribe para masagot natin dahan-dahan yung mga akusasyon sa ating mga kapatid na mahal din natin at hindi natin uh, let us go beyond personal, kundi sasagutin lang natin sila sa mga maling uh, maling unawa nila sa kasulatan. Baka gagamitin nila yan para sa sariling advantage nila. So, para manatili tayo sa simbahan na tatag ni Kristo, uh, sinasagot natin at mag-react tayo sa bawat video mga kapatid na uh, ating bigyan ng uh, linaw yung mga uh, sinasabi nila mga kapatid. At sa pamagitan nito, uh, lalalim pa yung ating kaalaman at hindi na tayo madaya pa. Hindi na tayo malinlang sa mga maling aral, sa mga mini na propeta, sa mga araw ngayon dahil dumadami na sila.
At uh, nakita ko yung mga tao na while nag-preach tayo, sila din ay humihingi, nagdala pa ng sibot upang makahingi sa mga nakikinig. Grabe, no? So, ang nag-operate lang ay dahil sa, sa pera. So, hindi maganda yon. Dapat isiwalat natin yung salita ng Diyos, come what may, no? Uh, kahit wala tayong matanggap, mga kapatid. Yan po ang tunay. At meron nga akong narinig uh, dahil sa mga converted pastors natin na ang dami na nila, humigit na sa uh, isang daan yung mga converted pastors sa buong Pilipinas po. At sila po ang nagsabi na kaya nga pupunta kami sa ano, may funding pa yan, pa, pala yan sa ibang bansa. So, yung uh, yung benefactors nila sa ibang bansa ay magbigay ng malaking halaga. Kaya pupunta sila sa remote area. Ano man, ano man naman makuha nila doon sa remote area? Wala. Pero mayroong malaking funding pala yan sa ibang bansa. Kaya nga, uh, full of energy sila nadadayo sa mga remote area. Not because of evangelization, but because of the funding outside the country po. So, yan po ang totoong nangyari. Kaya nga, yung isang born again uh, na pastor at yung tinitrain niya na pastor, makakita na sa sa proseso, mamulat na siya sa uh, katotohanan sa pag uh, pa, bakit uh, very inspired yung pastor na pupunta sa remote area dahil pala sa merong funding sa labas ng bansa at makakuha naman siya ng funding yung assistant niya, sisi, uh, hihiwalay naman at magtayo na naman ibang organisasyon. So it is all about spiritual pride, mga kapatid. Bakit hindi naman tayo uh, hindi tayo uh, magpa magpa-membro sa simbahan na tatag ni Kristo? So yun si Bayinting uh, Ismael, siya nga nagtayo ng kanyang simbahan, no? Yung nagtanong sa atin dun sa uh, market preaching natin, siya mismo ang nagtayo sa kanyang simbahan. Just imagine, siya nagparehistro sa kanyang simbahan, Assembly of Yahweh. Mm, dahil hindi na din niya nagustuhan yung leader niya. So kita ninyo yung pamamalakad ng ating mga kapatid. Totoo talaga yon si, uh, si Apostol San Pablo, yung sinasabi niya na merong mga tao ngayon na ginagamit yung salita ng Diyos, ginagamit yung simbahan nila Hindi dahil naglilingkod sila kay Kristo, kundi sa sarili nila sumusunod sila. So mag-ingat po tayo dyan, mga kapatid, ha. So maraming salamat sa inyong walang humpay na pagsubaybay sa ating uh, sisikapin natin na araw-araw, pero hindi natin magawa dahil minsan ay punong-puno yung schedule natin at grabe na yung puyat sa ating katawan na kailangan talaga ng sapat na pahinga para ma-full charge naman tayo sa susunod na mga araw. Amen? At patuloy po tayo magdasal sa isa't isa at huwag kayong mawala ng pag-asa. Let us anchor our life, our, our day to the Word of God, because the Word of God is eternal, permanent. No? Uh, magunaw ang mundo, pero yung salita ko ay hindi magugunaw, hindi mawawala. Amen? So, Fighty Maria, Tatak C F D with a humble heart po. The Lord be with you. May Almighty God bless you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. So hanggang sa muli, mga kapatid.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.